Hello mga langga, good morning. Kumusta kayong lahat? Dahil Huwebes pa nga lang ngayon mga langga, kaya eto 4:30 AM nandito na ako ngayon sa kusina. At dahil may pasok nga sila ngayon mga langga, kaya eto kailangan ko na i-ready yung baon nila. Pag sa Pinas talaga mga langga, kailangan kanin talagang baon ng mga anak natin dahil whole day talaga yung class nila. Pero pag dito naman sa Middle East mga langga, ay etong klase ng dalawang alaga ko, 6 AM hanggang 12 PM lang sila. Minsan din umaabot din sila ng 1 PM. Depende na rin talaga mga langga kapag anong oras matatapos yung class ng nanay nila. Dahil wala nga kaming driver dito sa bahay mga langga, yung amo ko lang babae ang nagda-drive, kaya kung anong oras matatapos yung class ng nanay nila, yun din ang uuwian ng mga alaga ko. At eto nga mga langga, gumawa na ako dito ng sandwich at tinanggal ko na lang yung gilid ng tinapay dahil hindi talaga yung kinakain ng dalawang alaga ko. At pagkatapos ko pala mga langga, tanggalin yung gilid ng tinapay at eto naglagay na din ako ng Nutella. Kapag may klase talaga yung mga alaga ko mga langga, ay hindi talaga pwede mawala yung Nutella dahil yan talaga ang palaman ng sandwich nila. At eto nga mga langga, naggrocery pala ang aking amo kagabi. Eto nga pala mga langga, parang biscuit siya tapos yung may chocolate siya sa loob, kaya eto maglagay din tayo sa baon nila. Maglalagay pala ako dito mga langga, tag isa-isa lang naman sila dahil may sandwich naman sila, tapos may juice pa. Tapos minsan mga langga ay bumibili pa talaga yung amo ko doon sa school. At minsan nga mga langga, pag uwi nila dito sa bahay, pagbukas ko yung mga lunch bag nila ay meron pa nga silang mga baon, di naman nila nauubos. At eto nga din mga langga, bumili pala ng aking amo kagabi ng isang karton ng juice. At eto nga rin talaga mga langga ang favorite na juice ng aking mga alaga na orange na juice. At dahil na-ready ko na yung sandwich nila, juice at saka biscuit nila, kaya eto ilagay na natin sa lunch bag nila. At kung napapansin nyo talaga mga langga, yung bag nila ay magkaparehas at saka yung lunch bag nila is makaparehas din. Pero sa totoo lang mga langga, ay hindi sila kambal. At pagkatapos ko pala dito mga langga sa kusina ay aakyat na naman ako sa may second floor para gisingin ko yung dalawang bata para makapagbihis na din sila. At alam nyo ba mga langga, itong dalawang alaga ko, pagkatapos ko i-ready yung mga baonan nila dito sa kusina, pag-akyat ko sa taas sa kwarto namin, kapag naririnig nila yung boses ko, mag-good morning, wake up, brush your teeth, wash your face, ay dali-dali talaga sila yung mga langga bumabangon. Dahil tuwing gabi talaga mga langga, bago kami matulog ay sinasabihan ko talaga sila na bukas ng umaga, pag mag-good morning ako, bangon na, gising na. At pagkatapos ko pala mga langga, i-ready yung mga baon ng alaga ko at eto gumawa naman ako ng kape ni Madam. Dahil tuwing umaga talaga mga langga, habang nagme-makeup ang aking amo ay umiinom talaga siya ng kape. Yung kape pala mga langga ang iniinom ng aking amo, hindi katulad ng mga ibang amo dito na Arabic coffee. Itong amo ko mga langga ay native na coffee talaga ang iniinom niya. At dahil nagbabaon din yung aking amo mga langga ng sandwich, kaya eto gumawa din ako ng apat na piraso. Tuwing umaga mga langga, ito talaga yung trabaho ko, mag-ready ng baon ng dalawang alaga ko at saka baon ng aking amo. At ayan na nga mga langga, naglagay na rin ako dyan ng palaman. Dito sa bahay ng aking amo mga langga, minsan kahit hindi ako makakatulog paggabi, pero kapag ganitong oras 4:30 AM is kailangan ko talaga bumangon, bumaba na dito sa kusina para mag-prepare ng baon nila. Dito sa abroad mga langga, walang mahirap pagdating sa trabaho, kailangan talaga natin gawin kahit anong pagod natin, kahit anong antok pa yan, kahit may sakit tayo, kailangan talaga tayo magtrabaho. Dahil wala naman tayong sahod dito mga langga, hindi tayo sasahuran ng ating amo kapag hindi tayo magtatrabaho dahil hindi naman tayo pumunta dito para magbakasyon lang. At eto nga mga langga, painitin lang natin siya ng konti. At ayan nga mga langga, medyo nauhaw ako kaya eto, uminom muna ako ng tubig. At eto nga mga langga, hanggang dito na lang ang ating video. Ingat kayo palagi. God bless!